Uumpisahan ko ang vlog ko sa napakasarap na ulam ni Maron. Napakaaga ko nga gumising kasi ginising ako ng napakalamig na panahon, nakakaloka. So ayan na nga ang anak ko at papasok na. Bitbit nga niya yung dustpan na binili ko kahapon. At napakaganda yata ng gising ng anak ko, ah. Napakaganda ng smile niya. <laughs> Mag-iingat ka palagi, anak, at mag-aral mabuti. At henya't ako naman ang nakagayak na. Nakakaloka tong filter na to, nakakaloka. Ang ganda-ganda ko, oh. <laughs> Sana ganyan na lang ako kaganda, no? Nakakaloka. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay pagpalain tayo ng ating Panginoon Diyos araw-araw. Mag-iingat tayo palagi para sa ating pamilya. At lagi tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa. At henya't napakaganda ng tanawin kapag malamig ang panahon. Sana ganito na lang palagi kalamig, ano? Nakakaloka. Ang sarap-sarap ng panahon. Napakalamig, hindi mainit, hindi nakakatugnas ang itsura at pagmumukha. At saka hindi masyado nakakapagod. At hen na nga at nag-aabang na ako ng jeep dyan papunta sa susunod kong pasyente. Hindi nga muna sana ako magbablog ngayong araw na ito, kaya lang nangangati yung kamay ko. <laughs> Ewan ko ba, parte na yata ito ng buhay ko ang mag-video na mag-video. <laughs> Kakaloka. Sa bagay, okay lang naman para dagdag gawain ko, nakakaloka. <laughs> At syempre, hindi mawawala sa vlog ko yung nangangarap tayo sa buhay natin. Ipinapakita ko nga yung mga gusto ko sa buhay. Napapansin niyo ba sa vlog ko? <laughs> Hindi, kasi social kayo. Charot. <laughs> Kayo ba, ano yung mga pangarap niyo sa buhay? At ayan nga, tapos na naman ako sa trabaho ko sa maghapon. Lumabas nga ako ng bahay pagkatapos ko magluto at maglaba. O, di ba, super traffic sa labas kasi nga uwian na ng mga estudyante. At syempre, oras na para salubungin ko ang aking anak. At naisipan ko nga magpunta rito para manginain. <laughs> Dito nga yan sa likod ng simbahan. Bising-busy nga sila sa pagluluto nung dumating ako. At napakadaming bumibili. At napakadaming nanginginain, nakakaloka. Palibhasa kilalang kilala na sila sa ganito. At napakatagal na nga nilang nagtitinda dito. Alam niyo ba kung ano nagustuhan ko dito? Yung breadings nila, napakasarap. Taga San Pedro nga daw yung may-ari ng tindahan na to. At syempre, bumili na rin ako para kumain. Napakalutong, nakakaloka. <laughs> Ang sarap-sarap. Napakalinamnam ng breadings nila, nakakaloka. Sa sobrang sarap nga, araw-araw daw sila nakakaubos. Napakadami nga daw bumibili dito. Lalo na nung hindi pa ginagawa yung tulay. Nakakaloka naman to mga kalalakihan na to, napakadami nilang kinain. <laughs> So ayan nga at inabangan ko na si Maron. At napakadami ng estudyante naglalabasan. Madali ko lang makikilala yung anak ko. Tapos nung gumawi nga ako sa may kalsada, ayun, nakita ko na ang anak ko. <laughs> O di ba kahit napakalayo niya, kitang-kita ko na siya. Panigurado to, gutom na gutom na. <laughs> So ayan nga at pauwi na kaming dalawa. Nagkwentuhan nga kaming dalawa. Sabi nga niya, gutom na gutom na nga daw siya at kain na daw kami pagdating namin sa bahay. Wala namang problema dun kasi nga gutom na rin ako. <laughs>